Hi po, luto tayo ngayon ng
Hello, good afternoon. Today is Monday and I'm planning to cook munggo with a lot of vegetables.
gulay na munggo. Of course, pinakulo ko muna yung munggo gamit ang aking pressure cooker na matanda na.
Ako, napakulo ako ng vegetable, munggo pala. Tapos pini-pressure cooker ko at saka nagprito ako para naman mayroon sahog yung aking munggo.
Tapos, nagprito ako ng tulingan para may pansahog ako sa munggo. Ano po. Tapos niyan, nag-slice ako ng talong.
Ano po, pinrito ko muna yung aking isda na tulingan.
Sinusute ko yung talong, pinipito ko din ang talong.
Sinusute ko Ayan, napakulo na yan.
Ayan, oh, tingnan nyo, malambot na.
Malambot na yung aking munggo.
Tapos may daing ako dyan, di ba?
So, nag-ano ako ng daing, no?
Yan, nagprito ako ng talong. Pagkatapos niyan, set aside ko yung talong, naggisa ako ng bawang, sibuyas, tsaka sili, tsaka yung sibuyas na haba.
Pinaano ko talaga sa fire para mayroon siyang bango. Ayan, may talong, together with the sibuyas, bawang, tsaka sibuyas.
Ayan, nilagay ko na yung munggo, ano po.
Tsaka nilagyan ko ng talong na sinusute ko. Tapos nilagay ko na yung munggo.
Nilagay ko na yung munggo para naman po sasarap lalo.
Ayan.
Ayan.
Ayan ang aking munggo na pinakamasarap at special.
Ayan, pinakuluan ko na yung ano, ang daming sahog nito. Hindi kayo ang daming sahog.
Wala lang yung chicharon kasi nga kung ano lang yung na-available ko sa bahay, yun ang inaano ko.
Tapos niyan ay pinakamasarap yun eh. Lagyan ko ng hinihimay-himay ko yung tulingan, tsaka ayan, nilagay ko na yung pechay, kangkong,
Tapos yan ang aking munggo. Ang daming sahog, no? Ayan, nilagyan ko ng pichay, kangkong, alugbati, of course, yung pinakamaganda na gulay, yung kamunggay, malunggay po.
ano ba yan? Malunggay, mayroon lang akong Baguio beans, ano ba yung Baguio beans sa Tagalog? Mayroon akong alugbati, malunggay, at marami akong ano, so ayan po, ano po, salamat at nagpapasalamat ako sa mga nanonood sa akin dito sa YouTube channel ko.
Nilagyan ko ng malunggay kasi gusto ko talaga yung maraming sahog. Kulang-kulang pa nga yan eh. Kasi ang gusto ko talaga sa isang munggo ay madaming sahog, may giniling. Yung sinahog ko lang dyan is isda, hinihimay-himay ko yung pinirito kong isda.
Kahit wala pa akong masyadong followers, at least I try my best na sana soon meron ng maraming followers at ano na rin ako.
Ano po, para naman hindi masali yung tinik ng isda. So, yan po ang aking niluluto na
Ayan po ang aking munggo. Sana po ay nasarapan ako sa tingin lang, kahit malayo kayo, ay nasasarapan kayo sa aking munggo.
ulam ngayong araw. Tapos marami kasi akong parang isang 10 pamilya, 10 anak yata ang naluluto ko.
Maraming gulay. Hindi pa yan talaga ang munggo ng gustong-gusto kong i-achieve kasi wala akong chicharon kasi nga kung ano lang yung nasa bahay namin, yun ang niluluto ko, kung anong available.
Kaya nagbigay ako sa mga kapitbahay para naman hindi masayang. Ayan yung tulingan na ano, yung ulo hindi ko na lang inano para hindi ma-absorb yung ano.
So, napakasarap talaga ang munggo. Yan, nilagyan ko ng inihaw na
Lagyan ko ng isang dry fish na inihaw ko.
ano, fried, ay hindi yan, dried fish.
Ginigril ko. Ayan po, oh, napakagulay.
Kasi pag inihaw mo, masarap, parang may amoy siya, no?
Ayan, yan talaga ang gusto kong ulam, yung maraming sahog na gulay.
Yung daing nag-a-add ng amoy yung daing.
Kaya po, gusto ko ng ganyan kasi super sarap.
Ayan po, maraming salamat sa aking panonood ng munggo. Kaya green yan kasi hindi ko masyadong ino-overcook ko yung mga gulay kasi ayoko ng overcook masyado yung gulay kasi hindi ako masasarapan, hindi ako kakain, parang umiitim.
Ayan po, no? Nakita niyo naman kung gaano kasarap yung aking munggo.
Kaya pag ako kasi magluto, kailangan green talaga yung mga gulay na ano, hindi pwedeng sobrahan sa pagluto. So maraming salamat po sa panonood ng aking gulay na munggo. Kain na po tayo, mga mamshi. Love you all. Bye!